So yun guys, magmumukbang dapat kami. Pero may, may nag-notif sa wall ko sa F B na.
Mm.
Ano siya?
Bagong ano.
Mga, ano, bagong trending ngayon. Ngayon lang ano, one, o kahapon.
Ngayon lang. Kahapon lang.
Mga pulis na.
Na hinuli na.
Parang, kasi nakalagay dun sa caption, discrimination. Bakit kaya discrimination? Ito, panoorin natin.
Ayan, papanoorin pa natin. Kain kayo.
Bakit kaya ganun? Ups, ups. Ito. Naku po. Nawala ata.
Mm.
Ito, ito.
Kailan ka huling gumamit? Yung totoo!
Okay mo.
So, kailan ka huling gumamit?
Tagal na po.
Anong kailan?
Mm.
Gano'ng katagal?
Tagal na po talaga.
Ano tatak mo?
Ano tatak?
Grabe.
Wala po ang tatak, hindi po ako nangungulong.
Pero mga tatak eh.
Taas.
Baka yung mga samahan, no?
Hmm.
Ba't lahat kayo rito may tato? Ha?
Walang pa face mask, no?
May mga nang-hold up dito eh. I-check nyo nga to, kunin nyo na nga ito.
Wala po, sir. Hindi po ako
Baka baka mamaya ba mag-positive yan, no?
Wala po.
Sa database natin. Ano pangalan mo?
Ito po, diyan po ako nagtatrabaho kay General Lintangan po.
Sino?
Diyan po sa Labo.
Labo?
Po. Eh, ano po, sa Bureau of Fire.
Oo, mga ito yung mga hold-upper eh.
Grabe, no? Wala pa siyang pruweba, pero
Wala po record dyan.
Eh, yung mga nang-hold up dito eh.
Makahusga na agad eh.
Kahit ano po, wala.
Mm.
grabe, di ba?
Grabe yung paghusga na sa tao.
Grabe yun. Isa pa nga.
Pero ang dami nila, no?
Gumamit. Yung totoo!
Hmm.
So, kailan ka huling gumamit?
Pero,
Tagal na po.
Anong kailan?
hindi ko rin alam eh. Ang hirap kasi
Oo.
Gano'ng katagal?
mag-judge eh, no?
Mm, minsan magaling eh.
Oo, sinasabi kasi nila discrimination yan.
Pakita mo.
Pero ewan ko.
Wala po ang tatak, hindi po ako nangungulong.
Taas.
Magaling mag-ano, no?
Wala po talaga.
Ba't lahat kayo rito may tato? Ha?
Hindi yung porket may tattoo.
Hmm, porket may tattoo eh. Ano na? Holdaper na agad?
I-check nyo nga to, kunin nyo na nga ito.
Wala po, sir. Hindi po ako
Baka baka mamaya ba mag-positive yan, no?
Wala po.
Sa database natin. Ano pangalan mo?
Ito po, diyan po ako nagtatrabaho kay General Lintangan po.
Sino?
Diyan po sa Labo.
Siguro may nagsabi sa kanila may ganyan, no?
Hmm.
Sa, sa sementeryo, hindi natin masabi.
Kaya nga. Hindi natin alam ang punot dulo.
Mm.
Pero nagre-reaction ng video lang naman tayo eh.
Mm.
Kahit ano, wala po akong record.
Dapat yan, binabang
Baka kayo, alam niyo.
Wala po akong record dyan, sir.
Ah.
eh, yung mga nang-hold up dito eh.
Kahit ano po, wala.
Grabe, no? So, ano masasabi mo dun?
May nagsumbong doon.
Dapat sigurado sila.
Bago naniwala sila.
Sigurado sila bago sila mag-ano.
Oo.
Pero syempre, siguro may nagsumbong kasi sa kanila, hindi rin sila pupunta.
Baka may nagsumbong. Tsaka may nakakita.
Hindi naman kasi sila pupunta doon kung walang ano eh, nag ano, nagsumbong.
Na. Mm, na.
Na ano, may mga ganong kalakalan, may mga
Ay, daw may magnanakaw, di ba?
Oo nga.
may ganon na ginagawa.
Oo nga. Baka ganun nangyari, no?
Mm.
Grabe yun, no? Yung kahapon, yung isang ano, isang linggo, yung batang nalunod. Ngayon, ito naman, no?
Mm.
Mga nangyayari talaga sa mundo, eh, no?
Mm. Ay, yan talaga uso talaga yung mga ganyan, sa mga droga. Mm. Holdaper.
Hindi mo rin kasi masisisi si Kuya ang pulis, no?
Mm. Ginagawa ng trabaho.
Siyempre, nagkoprotekta lang siya sa bayan, di ba?
Sabi, may gulo doon. Siyempre, pupuntahan
Pero,
I-sure nila.
mo.
i-sure dapat nila, no?
Mm.
Yan ang tamang gawin. Na?
Mm.
Hindi yung...
Porket ano lang nandoon, no, matattoo or what na ano.
Oo, no? Hmm.
Sure nila. Yun lang.
Kaya tayo, guys, huwag tayo mag-judge agad, no?
Mm.
Porket may tattoo, eh.
Sa mga tao.
Sa mga tao. So, yun.
Yun lang.
Kami na naman. <laughs> Kasi ito kasi yung video natin, eh. Hindi dapat ako mag-upload ngayon, eh.
Nakita naman.
Mag-upload pa. Kasi ka-upload natin, na, na natin kanina, di ba?
Mm. Mm.
Kaya nag-upload ako agad kasi trending to eh. Di ba?
Kaya, yun lang.
Pero hindi natin alam ang punot dulo.
Mm.
Kita-kits na lang sa ano.
Inano lang namin.
Mm. Si ano na lang may ano dyan. Si, si ano may kapangyarihan dyan, si Sir Raffy Tulfo.
Mm.
<laughs> Ano?
Mm. Yun naman lagi.
<laughs> Oo. Yun guys.
Tsaka para makita nila, di ba?
Oo.
Kung anong trending ngayon.
Oo. Para updated sila, di ba? Ito naman kasi yung ano ko eh.
Mm.
Yung pinaka oh, content ko para para updated sila sa nangyayari sa paligid.
Content mo. Kaya mag-subscribe uh, na kayo.
Oo. Kaya subscribe kayo, yun.
Pindutin nyo ang notification bell.
Bell para lagi kayo updated sa kaya viral ngayon.
Mga viral.
Yo, yun.
Yun lang.
Maraming salamat sa mga manonood. Thank you.
Good luck.
Good luck eh, no? <laughs> Paano ba?
Kailan ka huling gumamit? Yung totoo!
Good luck eh, no?
O, kailan ka huling gumamit?